Magandang gabi po sa inyong lahat. Naganap ang siyang bihirang mangyari sa ating ebanghelyo. Nagalit si Jesus. Nagalit si Jesus sapagkat nagkrus na naman ng kanyang landas ng mga eskriba at Pariseyo. At ang tanong, ano po ba yung pinagmulan ng galit ni Jesus? Nagsimula ang lahat ng piliin ni Jesus na pagalingin ang lalaking paralisado ang kamay sa araw ng pamamahinga. Isa po ito sa mga panunubok na isinagawa ng mga Pariseyo laban sa ating Panginoon. Subalit kung ating titingnan, mas magaling si Jesus, mas matalino ang Panginoon. Alam niya ang kanyang dapat gawin. Kaya hindi nakasagot ang mga Pariseyo nang tanungin sila ni Jesus, ano bang mas tama? Gumawa ng mabuti o gumawa ng masama? Kung kaya nga po, hindi tayo sanay na makitang galit ang Panginoon. Sanay po tayo na si Jesus ay mahinahon, maawain, mabait, at hindi marunong magalit. Kaya ngayon, ang isang tanong po na kailangan natin sagutin, ano ba ang pwede makapagpagalit kay Jesus? What makes Him mad? What makes Jesus angry? Alam po ninyo, ayon sa diksyonaryo, ang salitang paralysis ay isang uri po ng sakit saan? Sa kalamnan, sa muscles. Ito po yung kawalan ng kakayahan na maigalaw ang isang bahagi ng muscle. Kung kaya nga po dahil wala pong kakayahang gumalaw, wala rin po itong kakayahang dumama. Ito po yung isa sa mga sintomas kapag meron kang paralysis. Hindi makagalaw, hindi makaramdam. At sa araw ng pamamahinga, pinili po ni Jesus na hindi lamang po sadyang suwayin ng batas, kundi sa araw ng pamamahinga, pinili po ni Jesus na pagalingin ang karamdaman ng lalaki. Kaya nga po, ganun din po yung mga Pariseyo. Sila din po ay nakakaranas ng sakit na paralysis. Bakit? Sapagkat sila'y pinahihirapan ng kanilang kaya, kakayahan o kawalan ng kakayahan ng makadama at makagalaw. Dahil sa kanilang kawalan ng malasakit, sa kanilang kawalan ng pakialam. Wala silang pandama sapagkat pinamanhid na sila ng kanilang kawalan ng malasakit sa kapwa. Hindi na po nila maigalaw ang kanilang puso. Bakit? Dahil pinatigas ng kanilang mali at baluktot na pag-iisip. Ang katigasan po ng puso ang siyang ikinagalit ni Jesus.
Kaya ngayon, ang sagot, what makes Jesus angry? When we ourselves experience paralysis. Hindi lamang dahil hindi tayo makagalaw, kundi dahil pinatigas yung ating puso. Walang pandama yung ating kalooban. Kaya ngayon, ang tanong, hindi lamang nagalit na ba sa atin si Jesus, kundi nakakaranas din ba tayo ng mga sintomas ng paralysis sa ating buhay? Ito po yung mga pagkakataon po na mas pinipili natin maging komportable kaysa gumawa ng mabuti. Ito po yung namihasa tayong laging maging tama kaysa magmahal. Ito po yung mga panahong gagawa tayo ng paraan upang mapag-away ang mga tao basta tayo okay at komportable lamang. Ito po yung mga sitwasyon na nawalan tayo ng tunay na malasakit sa ating kapwa sapagkat ayaw nating makisangkot o makialam. Kung ang sagot natin ay oo, ah, hindi lamang nagalit sa atin si Jesus, kundi may sakit din tayong paralysis. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating misa, huwag po nating hayaang patuloy na manaig ang sakit nating paralysis. Hayaan po nating gamutin tayo ni Jesus. Piliin po nating hilumin tayo ng ating Panginoon. Hayaan nating ilapit natin sa Kanya ang pusong pinatigas ng ating kawalan ng malasakit at pakialam. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating misa, ano ang sagot sa ating tanong? Ano ang pwede makapagpagalit sa Panginoon? Simple lamang. Ang pusong pinatigas sa kawalan ng pakialam. Ang pusong pinamanhid dahil walang malasakit. Amen.